Hello guys! So ito po yung part two ng aming Sinabagan trip. So dahil nga wala kaming ulam na dinala, nung pumunta po kami dito sa Sinabagan, nagpakuha po si Mama ng ketchiw o di kaya naman bunog. Hindi ko po alam kung ano yung Tagalog nito. Basta po yung maliliit po na isda. Ganyan po yung itsura po niya. Yan. So nakakatuwa lang yung buhay dito. Kaya gustong gusto ko pumunta dito kasi yan nga, very fresh yung ulam.
Ha?
Mantakin mo wala kaming dinalang ulam, pero pagdating po namin dito, may maka makukuha kaming isda, ganyan, o di kaya naman tulya.
Newton.
Tapos may mga kangkong sa paligid. So pwedeng pwede kang mabuhay talaga dito kung ayaw mo ng magarbong buhay, ganyan.
Yang tiang na agamin ay.
So ang saya lang. Yan o, fresh na fresh yung uulamin po namin. Gumagalaw-galaw pa yung mga isda, as in buhay na buhay pa sila.
Maramon ti tiang.
So yan sinosort ni Daddy kasi may mga nakuha po silang mga medyo malalaki. And i- ihiwalay daw po niyang ipiprito kasi nga mas mauna daw na maluto yung mga maliliit. Kaya hiniwalay niya yung mga malalaki. So after po niyang masort yung mga isda, yan, nagpiprito na po siya. And habang nagpiprito si Daddy ng ulam po namin, si Mama naman po nag-aya po siya para pasyalan at saka tignan po yung mga saging na pinalinis po niya. So yan, papunta na po kami. And syempre, pag Ifugao po talaga, hindi po mawawala yung nganga.
Makulit si Mother Earth.
Mas maganda daw po ang usapan kapag merong nganga.
Makulit si Mother Earth.
So yan siya. So papunta na po kami para bisitahin po yung sagingan po ni Mama.
Puntahan daw namin, ano, bisitahin tong sagingan ni Mother. Majinit, guys. Ito. Hmm. Ano, ano to kaya? Medyo yun, nasusi siya pa maan. Kaya mga nito ng pipiin. Mayo, mayo, mayo. Manya.
Udyo.
Mayo.
May sabong-sabong ano eh.
Itetem tahunggupak, teteto nakaktola.
Payong tao to, napudot.
Anal po ni Dadawi, ni Dadawi, Dawin Boble. Itetem.
So ito nga po yung sagingan po nila Mama. So alam niyo po ba na sa saging kasi, para mas maganda yung bunga po niya, kailangan po laging nalilinisan. Hindi po pwede yung madami po siyang damo. Kasi mas mahirap din kasing kumuha ng saging kapag masyadong matataas po yung mga damong yan. Kaya from time to time talaga si Mama pinapalinisan niya to pag meron po siyang budget. Yan, kasi hindi rin naman po biro yung paglilinis dito. Yan. So dati ito hindi po siya natamnan dati. Pero ngayon po pagbalik namin may mga tanim na po yung area na to. So yan po yung sagingan niya hanggang dulo.
Alam nyo ba guys na nakaka-proud po yung proud na proud ako sa mga magulang ko. Kasi alam nyo po ba na sobrang hirap po ng buhay po namin noon. As in lumaki po kami na nangungutang yung mga magulang namin. Nag-aaral pa lang kami, puro utang, promissory note po kami. Pero hindi po talaga sila huminto, hindi po natigil doon. Itong sagingan na po na ito, kaya sabi ko na second time ko po na pumunta dito at yung kapatid ko hindi pa po napapasyalan ito, eh dahil po kakukuha lang po ito. Ako po nung may asawa na ako, yung kapatid ko naman po nung, uh, nagtatrabaho na siya, tapos na po siya sa pag-aaral. And nakakatuwa kasi patuloy pa rin po silang nangangarap, nag-i-invest, ganyan. Hindi po actually para sa mga sarili nila kasi matatanda na po sila eh. Ang alam ko talaga, nag-i-invest pa rin sila para sa amin. So nakaka-proud talaga yung mga magulang kong to. Very supportive. Kasi syempre din, may mga kapatid din po kami. So apat po kasi kami. And yung isa po kakokolehiyo pa lang. And yung isa po is grade five pa lang yung bunso po namin. So after po naming pumunta at maglibot-libot, ito naabutan na po namin si Daddy na patapos naman na po yung linuluto po niya na ketchiw. So sobrang sarap po niyan. Isa po yan sa paborito po ng asawa ko. So habang inaantay namin, ito nagpapahinga kami.
Ni Dadawi Dawit Poble.
So I hope nagustuhan niyo po yung video natin na ito. And kung nagustuhan niyo po, pwede niyo po siyang i-share, i-like, at saka pa-follow na din po. At saka wag po sana tayong mag-skip ng ads kasi sobrang laking tulong po nun para sa amin. And sana someday, soon, pagka sumahod na din po tayo, um, binabalak po namin na magbigay din po ng uh, kaunting tulong po sa ating mga dialysis patient, lalo na at saka sa ating mga ibang followers. So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!